Good morning, everyone! Ayan na si Lucky, guys. Oh. Galing pa yan sa room namin. Sobrang init na dito sa taas, guys. Yan yung morning routine niya. Wiwi sala, laking lampas oh, doon sa saminto. Kailangan ko punasan yung paa niya. Kasi, ayan, napakan pa. Ito, namasyal sa din sa dulo. Kagising lang yan eh. Ayaw si Muta! Aking! Shh! Uy! Simuton pa mo niya mukis na pa ka. Mangis pa naman yan siya. Tapos, kikising ka sa kanyang ihi. Ayan o, tampihas ng sa semento. Kasi doon sa likod, tinamad na naman siyang pumunta doon sa malaking basahan niya. Ayan. Good morning, guys! Lucky is here. Kagising lang ng aming alaga na makulit. Lantaw-lantaw sa labas. Tawag pa kami ng tawag kasi ayaw lumabas doon sa ilalim ng bed namin. Sa umaga, yan talaga unahin namin palabas dito kasi delikado yan. Baka mamaya iihi pa yan doon sa kahit saan. Kaya unahin talaga yan siya na ano, labas. So, tingnan mo dyan. Ha? Kisa sino na naa ha? Ha, man good. Kita ra man gunduha ani. Ha? Tulog pa man sila. Kita ra man gunduha ani. Si ate taman dito sa sulod. Usa na mo si Simhot? Bags. That's bags. Ug na siya makitaan pud nga langaw patay kay kanon, kurang amaw. Dako ang itloging oy. <laughs> Inamoy niya yung ano, yung tawag to katawan ng mesa kasi dyan din siya umihi. Nagtilis. O, come here na. Pasok na tayo. Tara, kainita, oy. Maaga pa gani, alas 7. Saan na ka diha? Sa lalom? <laughs> Ang dagway, oh.
Gwapo kaayo. Tara, punas tayo ng paa, tara. Punas sa paa. Basa man sa ihi imong paa. Mamahong anso ka, ana. Kaligo mo lang kahapon. Tara, pasok. Ayaw mo, painit ka muna dyan. Okay. Dyan muna si Aki, magpainit. Para vitamins D din yan, Lucky. Vitamins D. Magpupo ka muna di ay. Huwag pa man ka magpupo. Si ate? Ha, si ate yun? Pupo sa diha. Nagpainit eh. Vitamin D ko no. Vitamin D siyang kuan, mata. <laughs> Magpainit ka muna, Keng, bago ka pasok. Ang ano na, tirik ng init, parang alas 7 pa lang ha, pero grabe na init ito sa taas. Naluluha na nga yung mata ko sa init. Dapat dito magbilad ka, ano, yung alas 6, yung pagsikat ng araw. Ganyan talaga. Pero pag ganito ang alas 7 na, wala na. Grabeng ano na, init. Init na masyado. Sa baba, hindi naman. Sa taas lang. Pag doon sa baba, eh, ano pa yun, maganda pa yung maglakad-lakad. Let's go! Go inside! Uy! <laughs> Hiyong-hiyong ang mata, oh. <laughs> Giintan din siya, eh. Hiyong-hiyong ang mata. <laughs> Kailangan mo rin mag-antipara, King, eh. Mag-sunglass. Ay! Shh! Eh, simutan ng ihi, bakay baho. <laughs> Tago sa tisa, oh. <laughs> Tanawa. <laughs> Tanawa, tiyo, mukapyot sa misa, oh, kay muihi. Bugoy, iruan eh. Kapyutan niya yung misa, guys. Kay ato, iihi din siya sa misa, sa katawan ng misa. Ah, malibang na na siya siguro. Ayan, ganyan na siya malibang, guys. Si Lucky. Yan, pasintabi po sa mga ano dyan. Nagkakape, nag-almusal, nalibang si Lucky. Yan na siya malibang, magkaulakaw. Ayan, oh. Oh, mana? Good job! Good job, mana! <laughs> Wa ka mangilo? <laughs> Nangilo na ka? Did you wipe your lubot? <laughs> Wala, wala nangilo. Iyak mo, nangilo na, bataan na. Wa ka nangilo? Ha? You did not wipe your lubot? Hmm? Tara, pasok ka tayo. Kapag pagtripan mo pa yung tai mo na imong kanon, imong simhuton.
Bye guys! Happy Thursday everyone! Thank you for watching. Please like and subscribe to my channel. Bye-bye!